Yung hindi nauubusan ng trabaho dito sa tindahan mo guys, kahit bagong gising ka, ay mag-ayos-ayos ka pa rin ng iyong paninda. So shout out sa lahat ng ating mga katindera, tindero dyan. Nagmahal na po guys yung ating uh, lemon square. Baka hindi nyo pa alam ay tumaas na po yung ating mga lemon square, mga lava cake. So napaalala po natin ay tumaas na po talaga yung ating mga lemon square. Baka hindi nyo pa alam dyan. So ayan ang ating trabaho ngayon. Ayan. Check po natin maigi. Nakakatanggap po tayo ng mga malapit ma-expired. So kailangan i-check po natin maigi guys yung ating mga paninda. Huwag po tayo mag-order ng maraming marami kung hindi po naman po natin uh, kayang ibenta yung uh, supply and demand po ang ating ano dito. Kung malakas po ang demand, kailangan magbenta uh, po tayo ng marami. Kapag kokonti lang ang demand, huwag po tayo masyadong bumili kapag matumal na matumal guys. So, yan natin ang payo. Ating lemon square. Hmm. Kanina, gumising ako. Ang daming, uh, dami na palang uh, uh, nagtatawag dito sa harapan kasi one o'clock wala pa tayong customers kanina guys. Kaya natulog ako na natulog dito sa tindahan natin. Natutunan ko na rin matulog nakaupo. <laughs> Uy, wow, may ano siya oh. May mga pre. Si Cho. May pre siya oh. Choco. Wow, may pre si Choco, isang Choco. Malaking tulong din yan. Shout out dun sa mga viewers po natin dyan, yung mga bagong uh, subscribers po natin. Maraming maraming salamat sa panonood dito sa ating uh, YouTube channel guys. Uh, sa mga gustong mag-business ng tindahan, uh, tiyagahan lang, kahit maliit ang kita, wag po nyong uh, babaan ng iyong uh, presyo para lang makabenta. Kayo ay luging-lugi dyan guys kasi para kayo naglalaro kapag ginawa nyo yan. So, <laughs> shout out sa lahat ng ating mga subscribers. <laughs> Yan, magtatag-ulan na naman guys at eto na yung ating kalaban. So, wala na po tayong gamis. Naubos na po yung ating gami. Ayan, maya maya ay dating na naman yung ating mga customers, kaya ayusin po natin yung ating mga barya. Ang ating pinagbentahan kaninang umaga. So iyan guys, ating trabahong tindero, tindera.
Sana sa lahat ng may uh, tindahan dyan ay nakakakuta ko yung lahat. Uh, ito puro fifty, twenty pesos na lang yung ating natatanggap sa ating mga customers. Kahit araw-araw tayo bukas guys, basta makapagbenta tayo ng konting konti lang. Ayan. Mm. Ayan. Comment naman kayo dyan, yung ating mga kababayan dyan sa Mindanao. <laughs> Shout out sa lahat ng ating mga katindero dyan sa Mindanao. Magtatag-ulan na guys. May mga customers yata tayo dyan sa labas. Ayan. Hmm. Meron naman tayong uh, five hundred dito. Ayan, kahit pa paano. Medyo iha.
Cheesecake man, tito.
Cheesecake. Ano yung cheesecake? Ito, bagong-bagong cheesecake. Mana?
May isa, tito.
Okay, dapat dalawa na.
Inang talaga pahamak.
Bye-bye.
Dapat nakabungtultulan itak ka.
Na?
Na?
Ada ka no beng-beng, tito?
Beng beng! Ano yung beng beng beng?
Eh, eto, eto, tito, beng-beng.
Yan, beng beng. Nasa beng beng. Ano?
Duwa ka no nga beng-beng.
Ito beng beng ita.
Ije, tito.
Ito beng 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 beng. Sagmama na ito beng beng mama. O twelve ito beng beng. Ang beng beng. twelve beng beng. twelve twenty-four.
May isa pala nga cheesecake.
Isa pa cheesecake. Oh.
Yan is not.
Snappy. Beng beng snappy. Snappy jelly.
Yung deta.
X O, mano nga X O.
Five tito.
five pesos na X O. Ayan. Thank you.
Thank you, tito.
Yung Beng Beng twenty-four. Ang twenty-four ng Beng Beng.
Wala yung
Oh, manghina ko ng math ngayon guys. seventy-six. Ay, hina-hina ko ng math. Beng Beng. Hmm. Ano jay?
Joy man Joy.
Arnel? Na? Na?
Joy Ultra. Papadibos.
Joy Ultra.
Dua.
Joy, Joy. At natin Joy. Ay, basta ni Mister Joy yan. Ha? Ako na sana ako na yan. Naubos si Joy. Joy Shampoo. Igi lang bandito mo na eh. Amo kaya tayo kasi nga one forty-five ti dakol. Mas laban lang Joy, na?
Utang pa lang ah.
Ha?
Utang siguro ba niya?
forty-five?
Manok ba na?
forty-five di jay.
Malyaw?
forty-five. Adu.
Tudo.
Ha?
Pura di ginalo mo.
Mas makatipid ka dito. Ano utang nila?
Utang pala dito ah.
Na?
Utang.
Mm.
Ini ini belum dong.
Okay.
Ay so nga cook mismo.
Cook mismo.
Ako sak man yat ni na narigat pamilyado no. <laughs> Ano Marlboro dito.
Na?
Dua Marlboro.
Doon pamilyado?
Hmm, isa nga dawin.
Dua?
Ay.
Pamilyado ka?
Hmm. Dawin daw nga may sa
Ingat kulay na.
Nasa duwa mo nga Marlboro na di. Blue tea. Oh, masarap blue.
Ha? Ano daw na? May isa?
Oh, tayo.
fifty-five.
Panglundarin nyo.
fifty-five. Yeah, Darren.
Nasa Marlboro ro
Eh.
Usin na andre. Kurang mo dua.
Mm.
Dala ta tek takot nag taray taray.
Ito di kwartam, Darren?
Wala. Di kayo ka kadwa na ni.
Ne.
Ay ay.
Oh, matitali siya maglakan ni. Itrian tinata.
Dala tek taray taray gitu.
Sino?
Gino ah.
Baka nagdadya ko ah, karaya.
Dito kayo ka kadwa na.
Pumunta tao sa eskwela? Nilabas ka!